Dapat doon pagdating mo, ano ka, tumatawa ka.
Tumatawa bakit? Ay, maligaya, oo nga.
Kasi dapat maligaya ka lang.
Bawal malungkot ngayon.
Oo, bawal malungkot nga.
Ganda oh. Dito lang sa bayan ng Camarines Norte.
Yun.
Grabe oh, DANJOY oh.
Charot.
Uy, ang
Hala.
Uy, ano, edit.
sweet oh.
Hindi ka na inform.
<laughs> Grabe.
Hindi ako na-inform ay.
Kahit di informed, preparado.
Walang dala. Hindi informed. Well prepared dapat.
Grabe.
Kasi mga biglaan dito sa ano ay.
Mm. <laughs>
Kakainggit.
DANJOY oh. Grabe oh. Hello mga kalingap, welcome sa aking channel. Ngayong araw ay pupunta kami sa Maligaya Falls. Sinimulan ko na, dapat matapos to.
Bro. Bro, dapat doon pagdating mo, ano ka, tumatawa ka.
Tumatawa bakit? Ay, oh.
Kasi dapat maligaya ka lang.
Maligaya, oh nga. Bawal malungkot ngayon.
Oo, bawal malungkot nga.
Ma-relapse. Ay, bawal, bawal mag-relapse mamaya. Kalingap ni Koy. Napa-hiking tayo. Uh, presko.
Sanay nga talaga si Joy, oh.
Hmm. Parang wala lang, ano, effortless lang paglakad.
Parang ano, parang pag bago siya magano dito, parang
Seven seconds.
Mga ano, thirty minutes ang lakad bro dito.
Oh, di ba, di ba, di ba?
Depende sa pace ng ano, lakad mo.
Ayun, kasama ko pala yung si Sed nun, eh.
Oo, kasi ay kasama si Sed.
Dati yung naglakad ka din sa putik. <laughs>
Oo. Maulan ba nung pumunta kayo?
Ha? Hmm. Ay medyo.
Ang hirap kapag maulan, ang dulas.
Oo, oh, madulas.
Yay!
Uy, ako doon.
Pangit. Yan ang ating cameraman.
Bakit parang si Boss Dang inaalalayan ni Joy?
Si Ryan, Pong. Siyempre tayo. Pero mamaya na po, pagka-swimming na.
Yan? O Joy, alalayan mo si Boss Dang.
Hiking.
Grabe, ano lang, lakad lang, tapos ano, isang vlog na yan.
Di, grabe naman sweet yun.
Oh.
thirty minutes ay, wala nang cut.
Walang cut, walang cut-cut.
Ay, ganda talaga sa probinsya.
Probinsya vibes.
Kunting biyahe lang, may mapupuntahan na.
May kobra. Nice. Tuklaw ka na ng kobra.
Ganda oh. Dito lang sa bayan ng Camarines Norte. Parang kala ko magkambal na kayo bro.
Kala lang.
Twinning na kayo ng damit. Buti Carl, ka ano ka na, uwi ka na ano?
Saan?
Di ba nasa Manila ka bro?
Oh, kasama ko ba si Michael?
Oh?
Oo.
Pares pala kayo nasa Manila?
Ha?
Kala ko nasa Daet lang si Mike.
Ano lang kami dun, bro? Ah, uh, two days, one night.
Ilang days kayo dun? Huh? Ayos ah.
nineteen plus twenty-two, nakauwi na rin kami. Kasi siyempre sa ganda ng sa ganda ng view, sa ganda ng
Tarik ng daan. Woo! Sayang. Yung di ka nag-aalam na may outing pala. Kaya yan. Di ata tayo makakaswimming ngayong araw. Tamang sulyap-sulyap lang. Uh,
Bro, kailangan mo ng backup, bro.
whew. Ganda oh.
Ayun na pala yung falls. Ayun, malayo pa tayo.
Ah, dito na talaga.
Oo.
Yun lang. Sa mga nakasapatos dyan, shout out sa inyo guys.
Oh, ayan oh. Nagbubundok tayo mga nakaano, sapatos puti pa.
Hindi, hindi tayo ano. Ayan oh, may, ay may karamay man pala akong di nag-aalam sa may outing. <laughs> Ayan.
Ito, wala akong alam eh.
Edwin.
Kung alam ko lang.
Kung alam lang natin.
Pasalamat kayo yung mga nakasapatos, hindi maputik.
Mag-base ako ng ano.
Oo nga eh. Puti pa naman yung mga sapatos.
Kuha yung ano, camera.
Alay, Kuya Andy oh. Ikaw.
Mga isa't kalahati pa daw.
Ay, isa't kalahati pa daw.
Grabe naman kayo. <laughs> Ano, Hana, kaya pa?
Ayan po yung
Oo.
Hiking, hindi swimming.
Namurula si Ate Hana.
Pero ang bubulaga naman sa'yo after na, no? After ng paano, worth it naman.
Mawala yung pagod mo.
Mawala yung pagod mo pa nakita mo yung ano.
First time mo pati mag-falls.
Andun din sila nanay, oh. Ayan sila Kuya Andy. Sana ito si Ana sa B G C maglakad eh. <laughs> Hindi sa bundok.
Sa B G C ka pala eh.
Namula na, oh.
Manila girl. First time mo.
May daga, may daga.
Yan.
Ay, Oh, stig.
Tara, tara, tara.
May daga. May daga, oh. Ang laki.
Kuya Andy.
Oh! Parang Pokemon.
Wala kuya.
Ayos ah.
Wala nararamdaman na pagod.
Ay, grabe boss, bakit
Yan yung bantay natin kung sakaling may engkanto.
Kaya na-charge agad. Pagdagat. Yun.
Oh, DANJOY, oh.
Hala.
Ang sweet, oh. Sana all. Ay, dito tayo patay. Bara saan na dito ang sapatos?
Napalaban sila ng lakaran, grabe.
Hindi po informed, nakasapatos.
Sabi ko na eh.
Ay, mababaw ngayon. Mababaw ngayon ang ano.
Oo. Tumusmuk yan.
Mababaw ngayon.
Mababaw po.
Hmm. Mababaw ngayon.
Ito na yun. Malungkot ka?
Buti lang yung mga ganyan.
Instagrammable yun.
Sayang ang nilakad pag walang Instagram.
<laughs> Sa baba na daw, sa wakas. Sa thirty minutos na lakad. Dito na tayo. Woo! Kaya pa Kuya Bob.
Hindi na bro.
Sabi, pababa. Pababa ito.
Pa bro, paiwan na.
Woo!
Grabe tong Maligaya Falls. Parang papalungkutin muna tayo paglakad bago tayo sumaya.
Oo, okay. Nakakadala siyang balikan. Gaano ba ito kaganda, bro?
Maganda din po dito.
Nakapunta ka na ba dito?
Opo. Kami dati nila Kuya Dan. <sighs> Uh. Kaso nga palaban ng stamina natin bago makalangoy. Uh. Grabe ang ating cameraman. Ayan na. Dito na. Ayan na po yung Maligaya Falls.
Ah, yan pala ang Maligaya Falls.
Hindi ko lang ma-zoom at GoPro po yung gamit. Mamaya po papakita ko kung gaano kaganda ang falls na ito.
Ganda!
Ayan. Ganda po. Ganda, grabe. Ah. Uh. Ayan. Ayan po ang paligid. Ganda.
Kaya po mga kababayan, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter, masipag mag-scout.
Grabe. Sipag ni Kuya Jomar.
Ngayon po, sa linggo lang nila kapag-scout.
Kaya huwag kami ala. Babalik ulit ito.
Ayan po, nag-ipon-ipon yung mga di mga kalangoy.
Ipon po ang mga anak ko.
<laughs> Ayan.
Ay, may gin. Dami gin, oh.
Mga nakasapatusan.
Dami gin. No, naka, naka-crocs ako, naka-crocs.
Kuya Jom. Ay!
Maraming gin.
Buti hindi na ano. Hindi man kita.
Gin.
Ayan.
Ayun, gin.
Si Andy. Si Edwin.
Ikaw!
Tamang sulyap na lang. Ayun sila oh, sana all. Lalangoy-langoy na sila oh.
Hindi ko na inform. Hindi ako na-inform ay.
Grabe. Kahit di informed, preparado.
Di inform. Well prepared dapat.
Grabe.
Kasi mga biglaan dito sa ano ay.
<laughs>
Kaso wala nga lang tsinelas.
Promote natin yung ano, yung sa atin, yung pulse natin dun sa ano, Panicuason.
Lalangoy na.
Dad, pera mo ko ng ano mo pa.
Sana all.
CamSur naman tayo.
Ako hindi preparado, guys.
Yung pangsukat.
Uh, may, may, marami ding i-offer ang CamSur.
Next time, bawi.
Ano, susukatin mo ang tubig? Pulse din doon sa ano.
Bakit?
Yung pangsukat mo doon.
Si Edwin po napalaba biglaan.
Ah, naman tubig bro.
Nataihan ni ano, Musmus.
Alam ko malinis dito.
Nawalan ka tuloy t-shirt.
Nakahubad ako.
<laughs> Iligo na yan.
Try mo daw bro.
Kaya mo kuya, oo.
Iligo na yan.
Malamang pwedeng inumin doon.
Ayan po si Kuya Andy.
Ilan ang pwede?
Pag fifty, punta intermediate ka sa Pero pwede pa ba?
Kuya Andy, na ano po si Edwin?
Sabi niya.
Nataihan.
Doon kayo sa may ano.
<laughs> Nataihan. <laughs> Nataihan po si Edwin.
Ah, ang ang tayo pati kwan lang, yung bilog-bilog.
Dami. Yun, nag-aagaw sa mga. Ayan, yun.
Basa.
Ay, may hihi yun!
<laughs>
Ay, parang ganito oh.
Oo!
Ba't po itim?
Oh, yan!
Parang ganyan oh.
Eh, ito, ito, ito kanyang tae. Eh, hindi ito, hindi ito. Uling to eh. Ang tae niyan, bilog-bilog na parang kambing. Na maliliit.
Ihi yan, ihi.
Ihi lang yun!
Ba't kulay pula?
Ba't itim po?
Ba't itim?
Ha?
Dami dito, dito.
Ha? Itim? Hmm. Ay, tae niya yun.
<laughs> Tunaw bro, tunaw.
<laughs>
Inamoy ko. Mabaho, mabaho. Amoy tae nga.
Hindi.
Tao, parang tao? Hindi.
Uh, napalaba bigla.
Normal lang. Hmm.
<laughs>
<laughs> Ginagawang pabango ang ano niyan, tae.
May alaga kang ganyan?
Pusa. Tatlo. Manganganak na.
Dapat
Ba, sabi ko,
Oo.
may dala kang pusa.
sabi nga, may alaga akong ganyan.
Oo nga, ano. Patay yan.
Pusa pala.
Patay yan.
Takbo yan.
Kumain yan ng daga.
<laughs>
Takbo yan.
Pam pambahog pala, grabe.
Takbo yan. Bahog na.
Brutal, brutal.
Pati nga yung ihi niya, oh. Oh, oh.
Ayan po yung nanay ni Joy and yung kapatid.
Ayun, gatong.
Ayan. Ay, naghahanap na silang panggatong.
Anong lutuin?
Isda po ata, may dala sila.
Ayun. Ihaw.
Tilapia po ata yan. Yan po, banding po yung maglola. Grabe. May ano, may macho biglang ano, tumulpot.
Macho yung na ano. Sumulpot.
Ako ay macho lang lang.
<laughs> Macho lang.
Puro buto. Yan po yung anak ni Andy.
Kaya po maligayang pagdating po sa kaharian ng Encantadia.
Pipiga na po. Yan po. Iihaw na si Kuya Andy.
Oo, shout out po. Yan, ang hindi po nakakilala sa akin, Andy Kayakap Vlogs po.
<laughs> Yan po.
Pakasubscribe po ating YouTube channel, Andy Kayakap Vlogs.
Anong isda po yan?
Tulingan.
Turingan?
Oo.
Tapos tilapia po ano.
Oo. Ito muna.
Yan po yung ate ni Joy. Naligaw po. Baka ibang falls na ate napuntahan, no?
Hindi, wala nga kaming nakitang falls.
<laughs>
Sinunod namin yung ano, yung sapa. Tapos ta- eh, kanan, nagtanong kami dito sa may bahay dito.
uh,
Oh, may bahay dyan. Kanan, lahat daw ng dadaanan kanan. Nakarating kami doon.
ah, walang guide. <laughs>
Layo. Paahon kasi ng paahon lagi. Walang pababa.
Ilang oras ka na ate naglalakad?
Nagsimula kami, di ba pag-chat mo sa atin, nagpunta kami dito. Yun.
Ah, sunudan na kayo. <laughs> Tagal. Ilang oras na. Vera si Mike. <laughs> May salbabida na oh. Balsa. <laughs> Hmm.
Kaya nga.
Sana all. Kuya Jobs oh. Sana all tayo init na init. Ryan oh. <laughs>
Kakainggit.
DANJOY oh. Grabe oh. Tamis. Hmm. Si Mike.
Malalim din talaga.
Ano daw? Simula
Bug. <laughs> Maipit pa yung ano, paa ni Carl. Si Kuya Joms, sumadive na. Oh.
Jab! Jab!
Grabe si Founder. Nagpo-post.
One, two, three! Woo!
Ayan na. Ay, nag-alis na.
Ba't ang ano to?
Grabe.
Ah, fast forward.
Ang ginagawa nila dyan. Ay, hindi pa bro tama.
Oo.
Oh.
Naka-time lapse.
Ayan na po sila. Uh, ayan po, nagaling kami sa baba. Grabe, bilis lang maluto.
Parang parang nilechon din yun.
Oo. Thank you kay Kuya Andy. Oh, ang sarap.
Lalo pag malutong-lutong na ano.
Ito po yung mga nakahandang pagkain. Sarap. Ano pong tawag dito? Menudo? Hindi.
Ah, Kalderitang manok.
ano tawag? Ah,
Ito, adobong baboy.
Uy, sarap.
Tapos inihaw na isda.
Ano ito? Uy, kanin. Ang kulang na lang, tubig. <laughs> Sarap bro. Daming pagkain, no?
Nakadalawang ano ko dun.
Hmm?
Nakadalawang.
<laughs> Namumuro na bro yung mata mo.
Eh na ano, ay di kaya na ano.
Hindi kaya nag kaya di talaga umaswimming, ito yung pakay. Bulking tayo ngayon. Pinagip tayo ni nanay.
Salamat.
Maraming salamat po, nay.
Magkano, Nay?
four twenty lahat.
four twenty. Ay, mamaya ko na ibigay sa iyo, ha.
May tubig na, mga makakasurvive na po kami mga kalingap. <laughs> Grabe. Thank you, Kuya Bob. Grabe, Kuya Bob.
Ayan. Uy, oh, kumuha ka na, bro.
Thank you po.
May, may inumin naman pala doon bukal.
Saan?
Saan po?
Ah!
Ah, ah ito pong ano.
Bukal yan.
Ah. Bro, may tubig na.
Oh. Sed, masarap yan.
Mm-hmm.
Palpay.
Doon.
Ah, meron doon?
Tubig yan, tubig.
Meron, meron.
Nagkaubusan na ata. Ayan. Ah. May ano daw dun, oh. Pwede pala mag-refill dun, oh. Yung may hose.
Oh?
Bukal daw na tubig.
Ah, talaga?
Hmm.
Saan?
Yun po yung may hose dyan.
Joy!
Yan, ito yung gusto ko. Pinaka-paborito ko sa outing. Kain na na.
Oh, ay, dudumihan to kanina.
Ayos.
Yan.
Sarap ng pagkain.
Joy. Joy, pasuyo daw ako ng
Ed!
Ay, ito, madudumihan to. Kain ka na.
Grabe bro, may rasyon si ano ay.
Tayo na ang taga ano. Mas malinis pa sa...
Kaya nga eh. Buti may ano si ano, si Kuya Yoyo. Oh, grabe.
Yan mga bro.
Bro! Bro,
Tubig.
Rasyon, rasyon, rasyon.
Para malamig.
Kaya nga eh.
Mas mababa ang
Nangangiti, nangangati ba kayo? Nangangati ako?
Di man, maano man din yung yelo sa unahan.
Meron po dito. Ito lang tubig po sa inyo pa dyan.
May flavor pati bro.
Nangangati nga ako, sobra.
Mumula ka na.
Uod na may mga ano.
May kalmot, kalmot na si Carl.
Ito yung uod na may balahibo na matalim.
Lipay.
May flavor. May flavor pati.
Ano yan? Ang lipay nag-ano, pantal. Wala mong pantal. May pantal? Wala.
Pag Nicole,
Walang pantal. Nangangati lang ako.
Ayan.
Ito po yung bukal. Bukal Bukal na tubig.
Said, said water.
Ano?
Top water.
Sponsored by Coca. Ano? Coca-Cola.
Ay, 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 burkada pala yun. Ay, Coca-Cola. Okay. Wala pala. Thank you po.
Malinis po yung tubig kasi
Coca-Cola Nature Spring, baka naman. <laughs> May ganun eh. Ayan po mga kalingap. Nagagayak na po kami pa uwi. Grabe.
Bro, lumabas yung mga superpowers ko, bro. Ayan, bro.
Nagalawan po si Carl. Panoodin niyo po yung vlog niya.
Oh, sa vlog ko.
Kung ano, kung anong, ano yung gamot?
Anong, anong gamot ginawa ni Ate Rhea para ano.
Oo. Ano yung ginawa ni Ate Hana kay Carl? Para gumaling siya.
Pero ngayon, bro, di naman siya masyadong maano, makati.
Hindi na. Ay, effective pala yung ginawa.
Di na siya masyado.
Yung orasyon. Ayan na po. Ready na.
Ano to?
Ah, si, si Mike pala. <laughs> Hindi na kita nakamukhaan, bro. Ayan na. Arrange yung gamit. Oops. Ayan na po. Uwian na. Grabe.
Hi guys! Let's go! Let's go home!
Hello. May naalbor ka pang salamin ah.
Ibabalik ko to.
<laughs> Ayan na. Napalaban tayo ulit. Yan, dito nyo makikita, Diwata Joy. Hinihingal.
<laughs> Wala akong powers ngayon eh.
Sabi nang hina ka sa kilig mo. Kay Kuya Dan.
Paano pa yung mga matatanda na?
Ay, grabe ka sa mga matatanda. Kuya Bobby, oh, pinaparinggan ka. <laughs> Ay.
Kuya Dan.
Workout eh. Nabigla.
Leg day natin, Kuya Dan.
Mamaya mas mahirap yung sa semento doon.
Oo.
Pero mas mahirap bro, pag nag-leg day ka kahapon.
Tapos ngayon, no?
Hmm.
Buti nga kayo nagja-jogging eh.
Oo. Hey, Kuya Ted.
Ay, ako nagtigil na ako na.
Nagja-jogging yan, di ba nagja-jogging?
Mm.
Walang panama yan eh.
<laughs> Wala, wala ako nun, wala ako nun sa,
Mahina. Wala pang kalahati naging tuna.
wala, wala ako nun sa kondisyon.
Wala pang kalahati. Simula pa lang kayo tumigil.
Oh.
Hindi, may rason ako dun.
Ano, ano?
Ano?
Bulking ako eh.
Eh.
Bawal, bawal magsobra.
Kaya nga, tama lang, no? Tamang lang.
Oh, tama lang. Kayo buo kasi ano.
Kami ni Kuya Ian, nakarating kami sa dulo ng ano. Eh, sa may
Kasi cutting kayo eh.
Lupit ah.
Ako kalahati lang at kailangan ko pa magpataba.
Tuloy-tuloy yun, walang pahinga?
Oo.
Na-jog, ganon.
Ini, na, ano kami, nahinto kami pag tinitingnan namin si Ced, wala na.
Bro, Hinintay ako, tapos yung andun na ako, tumakbo ulit sila. Pagod na ako nun.
Pero sumunod ka.
Ah.
Sumusunod ka sa kanila.
Pero nung kalahi, kalahati yan, din ako naghabol.
Nag- Nagantay ka na lang.
Oo, nagbalik na lang.
Nagpicture na lang ako.
Bagay sa'yo, Joy, ano na? Cutting. Okay ka na sa ano eh. Sa weight mo. Okay ka na sa weight mo.
Bagay daw sa kanya.
Ano ka naman, mag-workout ka ng ano lang, pampacuts.
Bagay daw sa kanya, ikaw.
Pampa-shape.
Ay. Grabe.
Ayun yan.
Grabe, inofferan tayo ni Ryan.
Ah, vlog ba ni kay Ira ba yan?
Ha? Hindi, sa akin.
Kalo ka na yung ginagawa.
Ma-drone shot tayo.
Di, di naman i-upload ni Sed yan.
Hindi, upload ko yan.
Ano?
Nagpa-vlog lang yan pero
Six months after.
Hindi, promise.
Lang yan si Sed.
Promise, ma-upload ko to guys. Pag na-upload ko to, please like, comment, and subscribe.
Yeah.
<laughs> Nailusot na.
Parang ang layo pa. Akala ko mas madali na ng pagpabalik. Malayo pa rin.
<laughs> Nagreklamo guys. <laughs> Sana all. Sana all may pamay. Sana may ano, electric fan. May ano nga ako, Kuya Jones. Pahangin.
Sino? Pagod bro.
Oh. Tagaktak na yung pawis. <laughs> Yung tagaktak isa lang tulo.
Tagak lang yun, tagak pa.
<laughs> Tagak. Kay Kuya Jones talaga ang tagaktak.
Oo.
Ay.
Pagod!
Ay. Ito na, paakyat na. Dito masusubukan ang tuhod natin.
Halal na. Boss, twenty.
Natin.
Pag ako nagkaroon kaya, subukan mo ito.
Ay.
Grabe, oo, agad yun.
Oops, ano ba to? Grabe. Grabe, matirik pa.
Boss bilang.
Uy, nahabol niya si Kuya Dan.
Matay ay, matay ka dyan. Ha? Pag hindi ko sundan nga natin sa kanya.
Hey!
Pa, pa, pa. Yan, oo nga pala, no?
Oo nga. <laughs> Parang mas mangali.
Ha?
Mangali.
Pagod tayo.
Iba-iba ng iba-iba ng diskarte ano. Grabe. Ubusin ko na lakas. Word sa lahat ng paghihirap.
Singit na ako ah.
Sige.
Okay lang.
Okay lang. Basta ako second.